Good afternoon, good afternoon. Ito po ang inyong kasama, kaibigan, basta wala lang pong sampalan. Kahapon po, ang academic discussion po natin ngayon ay kahapon po ay kumuha po ako ng resolution po ng Sangguniang Bayan, ngunit hindi po tayo napagkalooban dahil wala naman po tayong sapat na pera para ipambili ng ibinebenta nilang, hindi naman totally ibinebenta, pero kailangan mong bayaran eh. 50 po, isang piraso po ng pahina ng resolution po na kanilang ginawa. Ang ginawa ko po, pumunta po ako sa barangay kung saan baka po makakuha po ako ng CP o kopya po ng tinatawag pong resolution po na ginawa nila. Eh, yun po pala ay may katapat na halaga eh. Kaya sa barangay po ako nagpunta, nagbaka sakali po ako makakuha. Ngunit nung ako po ay nagsabi po di sa isang kagawad, hindi ko po malaman, parang atubili po siya na ipagkalooban ako ng kopya. Ngunit ang hinihingi ko lang naman po ay miski po yung dispositive portion po ng naging determination ng Sangguniang Bayan. Eh, parang hesitant po siya. Nung ano po, lumapit din po ako sa OIC o yung pansamantala po sa kanyang pansamantalang panunungkulan bilang kapitan, ay siya po yung naatasan. Dahil siya po ang number one kagawad. Eh, lumapit po ako, baka sakali po akong kanyang pagkalooban. Eh, ang napansin ko rin po, eh ganun po rin. Hindi ko po alam kung bakit para sila ay mga atubili o parang ayaw nilang ipagkaloob yung naturang desisyon ng Sangguniang Bayan na kung saan ay may ginawang pagkakamali yung barangay captain na ginamit niya po yung pera ng barangay sa pansarili niya pong kapakanan. At dahil nga po doon, Napansin ko po, ang mga reaksyon po ng mga taong aking nilapitan sa barangay. Hindi ko po alam kung ako pa'y bibigyan niya ng karapatan para magsabi kung ano po yung kanilang maaaring iniisip o personal na interest tungkol po sa bagay na yun. Nakita ko po, dahil sila po ang mga nag-file po ng complaint para bumaba sa pwesto yung dating kapitan, eh, para po sa kanila, eh, merit po para sa kanila yun eh. Achievement so. At dahil po sila ang lumalabas na naging sanhi o naging dahilan ng pagkakatanggal, eh, siguro po, gusto lang sila yung maging tanyag. Pangalawa po, eh, baka naman po ako ay ibig sabihin po eh, makaangkas pa sa kanilang ginawang para sa kanila eh, isa pong kasikatan, katanyagan yung kanilang ginawa. Para po sila maging mabango sa tao. Politika po yan eh. Eh, hindi po natin maialis yun. Villa Salud pala rito oh. Villa Salud. Hindi po natin maialis yun. Pangatlo po, baka po <clears throat> ang interest din nila, eh, tanong ng tanong to eh. Baka may balak tumakbo to eh. Gamitin niya yung inan namin, pinaghirapan namin. Na yun naman po ay hindi matatawag na pinaghirapan nila dahil yun po yung kanilang tungkulin bilang halal na pampublikong opisyales ng barangay. Ayun nga po, yun po yung aking mga naiisip, naglalaro sa aking isipan, bakit ganun po sila? Eh, dapat po, sila po ay maging bukas sa taong bayan para po di sa mga kaalaman, mga pangyayari nangyayari sa ating lokal na pamahalaan. Awareness po yun eh. Para po hindi po mapaglinlangan o maloko ng mga taong ito na nagmi-misrepresent na sila po ay ang tamang mga leader. Pero sa kabila po ng lahat, eh, napeperwisyo po yung mga taong bayan.
Kaya sino man pong merong magandang komento, argumento, ayon po sa aking mga tinuran na dinisclose ko po sa inyo, at kayo po ay hindi umaayon, pumapayag at may sarili po kayong pananaw din, ay pwede niyo pong argumentuhin yung aking mga tinuran, aking mga sinabi, mga declaration ko. Ngayon, dahil po inyo pong tututulan ang aking mga sinabi, marapat lamang po na pag kayo po ay nag-raise ng inyong claims, ibig sabihin po, dapat po, sinusuportahan po yan ang legal basis. Meron po kayong supporting documents, papers, or existing laws, mga batas po na nagpapatunay na ang inyong sinasabi ay naaayon sa batas. Para naman po maganda po yung ating maging academic discussion. Para po lalo tayong tumibay. Dahil kung ang sasabihin niyo po ay makakapagdagdag po sa akin ng kaalaman, ay welcome na welcome po. Ako po ay tumatayo at handang makinig at itama nyo yung aking kamalian. Open po ako sa lahat ng may mga magagandang pananaw tungkol po sa aking tinuran na pangyayari. At yun lang po, at maraming salamat po. Don't forget to make a comment, like, share, and subscribe. Ito po ang inyong <clears throat> kasama, kaibigan. Basta wala lang sampalan.